Pagkauwing pagkauwi, hindi na nag-aksaya ng panahon si Prudes. Kasama ang apat na kapatid, sinimulan nilang muli ang negosyo. Sa una, naging maayos ang takbo, ngunit makalipas ang ilang taon, panibagong pagsubok ang sumukat sa kanilang katatagan.
Actually, before we start dito sa planta, nakaproblema kami laki nung we are about to surrender in nineteen ninety, nineteen ninety-seven.
Okay.
Uh, bumagsak, oh, F M D, ano, in foot and mouth diseases, our sales was down by sixty percent.
Mm.
Ang tao namin is every other day lang pasok. And then we have Asian crisis in nineteen ninety-seven. So as an accountant, tatlo yung accountant, sabi ko, paano with the situation, immediately, nalaman namin ng gabi, ng umaga may decision na kami.
Ano?
Bilhin mo na ng mga kailangan namin while we are thinking kung itutuloy namin o hindi. But immediately, we decided to close the business. After one week, nag-meeting kami. The first, so I explained to them yung mga kung anong dapat gawin para maging, uh, makaraos dito sa problema.
Wow!
Kung hindi naman, maghiwalay kami. Ito ang solusyon, madali na, magsara na lang.
Oo. Oo.
And then after discussing it, my father stood up. Sabi niya, are we going to fight or are we going to surrender?
Oo.
The people stood up and said, we were going to fight. And my father didn't give me, did not give me the chance to, to rebuttal yung ano.
Okey.
Immediately tumayo na siya. Sabi niya, my boys will stay.
Oo, ayun. Ayun na.
We're going to fight. And I promise you, this is my personal promise, that two years from now, you'll be very proud of that you're working in Mekeni. That is my personal promise.
Dahil sa binitawang salita ng ama, itinaguyod raw nilang magkakapatid ang negosyong nalagay sa alanganin. Pero dahil sa tiwala ng mga taong sinasandalan nila, muli silang sumulong at nakamit ang tagumpay. Kung may isang tao raw na lubos na dumamay sa kumpanya pagkatapos ng trahedya, marahil si Mang Edgar na raw ang taong iyon.
Gumagawa kami ng paraan para mayong kumpanya namin para hindi, hindi siya bumagsak. Yung mga produktong uh, ginagawa namin, pinupusa namin, hindi dinadaan namin sa L A R mismo para maibenta namin sa ibang, sa, sa Manila, may kuwan, para meron din kami pagkakitaan.
Kung dati raw ay tatlumpu lamang ang empleyado ng Mekeni, ngayon halos isang libo na ito. Pitong porsyento raw dito ay mga kabarangay nila. Kung noon ay nasa three hundred kilos na karning baboy lang ang pinoproseso nila bawat araw, ngayon aabot na ito ng three hundred thousand kilos na ginagawa nilang hotdog, longganisa, tocino at iba pa. Ibinebenta nila mga ito hindi lang sa Central Luzon, kundi sa buong Pilipinas na.
Bukod sa Triple A Grand Slam Award na ibinigay ng National Meat Inspection Service noong two thousand seven para sa Best Meat Processing Plant sa bansa, hawak na rin daw ngayon ng Mekeni ang I S O twenty-two thousand bilang isang certified meat at food processing plant na una sa Pilipinas at sa buong Asya at pangalawa sa buong mundo.
Hindi ko, hindi ko talaga na-expect na ako'y makakarating sa ganitong kalagayan. Ang unang kuwan ko, I have tried to follow three principles in my life. Una, seek ye first the kingdom of God, and all things shall be added unto you. That is number one. And the second principle, do unto others what you would like others do unto you. And the third, I'm aware of the fact that ang mga anak ko, mga lalaki, sabi nila, mahirap uh, i-manage sa mga lalaki. So I'm aware of that. Nakita ko ang verse sa Bible, train the child the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. So now, the fact that I am aware of that, uh, I see to it, I always keep them busy doing worthy things. Nung nag-aaral sila, I don't disturb them. But if they don't, if they have no more, they have no class or they have no more lessons, I expect them to help me doing poultry works at the backyard.